Hi guys, video is for today. Pupuntahan namin yung pinakamalapit na chocolate dito sa aming lugar guys. Chocolate, Chocolate Hills.
Wait lang, may labot ang il.
Pinakamalapit dito ang Chocolate Hills sa aming lugar. Pakita namin sa inyo. Woo!
Sila.
Road trip from Rome.
Saka na bukid.
Hinay lang kay lubong ang baldalan.
Okay, saka na bukid.
Driver mandirigma kayo. <laughs>
Gagyo. Saka na bukid na ni. Ano namin sa bukid.
Bukid guys.
O, dyan namin sa parkinganan sa mga trip.
Oh, dandahan lang pag-ikot ha. Baka tayo ay ma...
Tulumba. Oh, oh, oh.
Sa mga mag-ikot bay.
Yan, oh, sa unahan, oh.
Grabing daan dito guys oh.
Napaka-challenging.
Challenge guys.
Dito man ako magsaka daw. Oh, oh.
Marami pa naman ang dog. Oh, kaya?
Kaya ra.
Mahabulin tayo ng dog dito. Dandahan lang. May,
Kailangan ko nating motor ni Kaloy.
may dog pa naman dito guys. Nangahabol. Na guys, nakikita na namin yung Chocolate Hills guys.
Para lagi, kasi nilipot ko, pero dili kita. Ate, gyapon to de. Ay, ako out dito. Chuchu! Chuchu!
Chocho! Huwag mo kaming kagatin, Chocho, ha? Masakit yan, Chocho.
Uban daw sa Chocolate Hills. Ayan na, kita na mga bundok, guys.
Ayan na guys, malapit na yung Chocolate Hills guys. Ito yung pinakamagandang lugar sa amin guys.
Yawa, go ko tagiro.
Ayaw ba? Yeah.
<laughs> Ala!
Ayaw po kay. Disgrasya ta ba? Gago ka.
Asa ngayon?
Ayaw, ayaw. Ayan na guys, yung Chocolate Hills.
Ala. Dito lang yan, located. Ala.
Aka na yung hampakan nyo talaga. Yatoy! Hop.
Pero nandito na kami sa Chocolate Hills.
Dito na kami sa Chocolate Hills guys. Ayan, ang ganda dito guys. Oh.
Hmm, may nagpiknik pa doon, oh.
Ayan guys, oh.
Okay.
Ayan, oh,
Parking natin ang ating Lamborghini.
Parking muna natin itong Lamborghini.
Abay, merinda na, no? Isa.
Ayan na guys, may dala pa kaming pagkain guys. Oh, ito lang baon namin guys. Kasi titira kami dito ng isang taon. Ito lang yung pagkain namin. Sana makasurvive kami.
Ang ganda ng Chocolate Hills dito guys, oh.
Oo.
Ta.
Ano, ano, kita ang Manila dali ah.
Akyat. Akyat na tayo guys, akyat.
Lawas ay napaka-challenging naman ang daan na yan.
Akyatin natin yung pinakabundok guys. Ano?
Dito na kami sa Chocolate Hills.
Chocolate Hills na guys ha. Sigmingon mo kaon eh.
Piki.
Baka sabihin nyo piki to guys.
Mo ni legit.
Legit Chocolate Hills to guys.
Akyat.
Ito yung dinadayo ng mga <clears throat> artista guys.
Oh.
Yan oh. Hmm. Kita niyo yan?
Ah.
Marami. Oh.
Dito na kami sa pinakaibabaw. Putang ina.
Ah. Abi.
Oh, sakit ko pagtuloy.
Yan oh. Yan ang ganda ng mga Chocolate Hills dito guys oh.
Grabe ang buga, oy. Yawa, apog mo na ni Chocolate Hills, no?
Chocolate Hills to guys ha. Sabihin nyo piki. Yan yung room room namin.
Baka sabihin yung di legit to Chocolate Hills, guys. Titikman natin. Lapit, lapit.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Lapit.
<laughs> Chocolate.
Putang ina, legit to guys, legit.
Oh, di ba? Tamis. <laughs>
Putang ina, napakasarap.
Oh, di ba? Tamis. <laughs> Dito nyo lang ito matatagpuan guys sa lugar namin.
Puta, legit nga, legit. Gua.
Sa Gensan, ng Chocolate Hills.
Puta.
Dami.
Guys.
Hi guys, meron akong ituturo sa inyong laro. Ito ang Gogo Jelly. Mag-register lang kayo guys, mag-login at mag-deposit. Napakagandang itong laro guys, napaka-legit. Mamili lang kayo dito guys kung ano ang lalaroin nyo. Tulad ng Super Ace, Fortune Gym. Kayo na ang bahala guys kung ano ang lalaroin nyo. Ilagay ko sa comment section ang link. Maraming salamat guys.